Sa hindi kalayuan mula sa amin, mga 10 miles ito, nakita ko sa YouTube, isang bayan sa Snow Hill ang inabandona ng dating mga nakatira dito. Ibinigay ng pamilya Harrison ang gusaling ito sa Furnace Town noong 1995. At dito makikita natin na ang mga kagamitan, animoy na preserba ng panahon. Buong buo pa ang mga kagamitan dito. Pero mapapansin natin na yung mga gamit dito ay talagang kakaiba. Yung mga ganitong kagamitan ay tinatawag na antique. At dito sa Estados Unidos, ang mga antique ay mas mahal kesa sa mga bago. At dito nga napatingin tayo dito sa may bandang hagdan. Halos lahat ng mga kasangkapan ay yari sa kahoy. Lahat ng orihinal na kahoy sa gusali ay gawa sa kamay at lahat ng orihinal na pako ay gawa ng kamay. Ang sahig at dingding ay pinaghalong oak at black gum. Lumabas tayo at nag-ikot-ikot pa at dito may nakita ulit tayo. Ang Old Nazarene Church ay orihinal na isang bansang Methodist Church mula noong 1874 hanggang sa kalagitnaan ng ika-20 siglo. Ipinagkaloob nina Purel at Mary Pusey ang lupa para sa simbahan noong Mayo 6 noong 1865 sa mga pinagkakatiwalaan ng Nazarene Church noon. Lumipas ang panahon at ang mga pinagkakatiwalaan dati ay ibinigay itong simbahan na ito sa Furnace Town Foundation. Itong metal na to ang ginagamit noon as a heater kapag panahon ng taglamig. Sa halos katabi lang may nakita naman tayong wood shop. Makikita din natin dito ang mga makalumang makina na ginagamit sa pagkukurba ng mga kahoy. Maaaring ginagamit nila ito sa paggawa ng mga gamit sa bahay, mga upuan, at kung ano-ano pa. Kapag nakakakita ako ng mga ganito, parang bumabalik sa nakaraan. Kasi nakikita ko na ito yung mga ginagamit nila noong unang panahon. Nakakamangha ang itsura ng mga kagamitan. At parang tumigil ang oras dahil ang mga kagamitan dito ay talagang napreserba. Lumabas tayo dahil parang may narinig ako. Pero pagsilip ko naman, wala namang tao. Sa YouTube na nakikita ko, pumunta sila dito ng gabi. At sinasabi nilang may naramdaman sila dito sa place na to. May nagpapakita daw dito tuwing gabi. Blacksmith shop. Ang mga panday ay mahalaga sa lipunan noong ika-19 na siglo na siyang gumagawa ng mga bagay sa pamamagitan ng kamay sa kanilang mga tindahan bago magsimula ang mga pabrika na gumagawa ng maramihang mga produktong metal. At dito nga nakita natin ang broom house.
Ang broom house ay original na ginagamit upang maglagay ng mga strawberry picker noong ika-19 na siglo. Noong 1800 hanggang 1900, ang gusali ay ginagawang bahay na gumagawa ng walis. Ang mga kagamitan na ginagamit para gumawa ng mga walis ay orihinal at kasama ng gusali noong ito ay naibigay sa Furnace Town. Ang kicker winder ay bihira na lamang at ito ay iilan na lang. Weave House. Halos mapuno ang dalawang makasaysayang treadle loom. Ang Weaver's House na kinabibilangan ng warping board, triangle loom, carder at higit pang mga tools ng mga weaver trade. Ang parehong mga loom ay ginagamit sa paggawa ng mga alpombra, table runner, placemat, mainit na banig, mug rug at tote bag. Sa hindi kalayuan, nakita natin itong wagon. Itong mga wagon na to ay noong ginagamit noong 1800. Mount Zion One Room Schoolhouse. Ang isang silid na paaralan ay itinayo noong 1869 at isinara noong 1631 sa panahon ng pangangasiwa ni Arthur C. Humphrey. Ideya ni Dr. Paul Cooper, noong superintendent ng mga paaralan, na panatilihin ang isang silid na paaralan sa isang sentral na lokasyon upang ang kasalukuyan at ang hinaharap ng mga henerasyon ng mga bata ay mas malaman ang tungkol sa araw ng paaralan. Sa di kalayuan, makikita natin ang print shop. Ang iba't ibang mga pagpindot ay ginagamit sa print shop upang makagawa ng mga broadsides, notice at form. Itinatakda ng printer ang bawat titik na nakapabaliktad at paatras para maging tama ang text kapag naiprint na ito. Kasama sa mga exhibit na item ang isang foot pedal na pinapatakbo ng platen press, isang screw press at proof presses. Ang iba't ibang mga disenyo ng block na kahoy ay nagpapalaki sa maraming magagamit na mga font. Ang mga composing stone, galley, trays, spacer, coin key at furniture cabinets. Sa nakalipas na 200 taon, patuloy na nagbabago ang mga teknolohiya na ginagamit natin. At talagang nakakamangha pa ring tingnan ang gamit noong nakaraan. Dito nga sa may bandang bintana, nakita natin dito ang isang dyaryo. Itong dyaryo na to, kung mapapansin natin, ay talagang lumang-luma na. Nang tiningnan ko ang petsa, ito ay August 7, 1969. Ang Nassawango Iron Furnace ay itinayo noong 1831 Lumpo ng Maryland Iron Company upang tunawin ang bakal mula sa bog ore formation sa malapit na lugar. Ito ang nag-iisang furnace sa Maryland na gumagawa ng malawakang paggamit ng bog ore. Ang pugon ay gumagawa ng mahigit kumulang 700 toneladang bakal bawat taon. Anyway, sana po nagustuhan nyo ang ating pamamasyal today. At ito ay located sa Snow Hill, Maryland. Ang ating pinuntahan ngayon ay isang furnace town at ito ay isang historic site.
Hi.
This one. Mommy, it looks like a grizzly bear.
Oh, yeah?
Yeah, you don't even know what grizzly bears look like.
Yes, I do. They're like brown bears.
Yeah, they're extinct.
All right, let's go. Thank you so much.
Eto nga pala yung pangalawang pag-visit namin dito. At nung unang beses na pumunta kami dito ay I think 2 years ago na din. Talaga namang dito ay talagang masukal ang lugar. Anyway, good morning, Pilipinas!